Ha?
Day.
Dito ako.
Dito na tayo, malilate tayo. Yung mga yung part na
Day, dahil ka humarap sa camera, yung anak mo.
Ano ba na?
<laughs> Hindi kasi ma ayan guys ha, papunta kami ng office ng First Vita Plus. Andito kami sa may ah, electric. And uh, sa Fisher Mall. Naghintay kami ng taxi.
Yes, tara na.
Ayan, power! Halika na, wala pa tayong taxi eh. Doon kaya tayo sa, la- doon kaya tayo sa unahan, Day.
Pagpalita.
Parang sa unahan doon, no?
Saan?
Ang daming taxi doon. Kasi pag nakapila, ganun din.
Ah, ba? Dapat dito tayo, no?
Oo.
Dito kasi ang ano sa akin, pag doon kasi may ano na sila eh. Ang pangting ba tawag mo?
Ay, ganun.
Ah,
Ayan, dito kami sa may Fisher Mall. Tingnan niyo guys yung Fisher Mall building yun.
napakalaki.
Ayan po yung karatula na sa taas. Nakikita ninyo yan. Yan ang Fisher Mall ng Malabon. <laughs> hmm. Dami naghihintay dito guys ng mga sasakyan.
Malupit sa ganitong oras
Siguro papuntang Recto yung iba. Kami naman papunta din kami ng Recto. Ngunit magta-traffic or malilate na kami sa punta namin. Sasakay na lang kami ng taxi.
Wala na kami. One hour.
1 o'clock na raw. Eh, 2 o'clock yung start namin doon. Kaya 1 hour lang yung ride namin. Kaya kailangan namin mabilis. Di ba, Day? Mabilis ang ating ah, pagtakbo.
Hmm. Yes!
Yes.
Mag-taxi na kami, mga sosyal.
Kaya sinasabi niya, eh, um, malapit na, malapit na, palapit na, palapit na yung aming pagtagumpay. Grabing init! Ay, grabing init! Papunta kami doon guys sa um, taxi. Kasi at traffic, ma-traffic daw ngayon kaya kailangan namin mabilis. Alam mo, pipitas kami ng milyon-milyon. <laughs> Grabe. Ay, come! Grabe naman mapatakbo yun. Yan o, sa tabi ng kalsada, ang dami mo talagang mapapuna ng mga tunog ng mga sasakyan. Ibang-ibang uri ng tunog ng sasakyan. May balasubas na sasakyan, mayroong matahimik na sasakyan, mayroong respetadong sasakyan, mayroon namang walang respetong sasakyan, di ba guys? Ayan, marami tayong maririnig dito ng tunog ng sasakyan na walang mga mudo ang mga driver. Sakit sa mata, sakit sa ilong, sakit sa tainga.
Ano, Day?
Ah, Meralco Avenue.
Sasakay na kami ng taxi.
Oo.
Dang! Oy! What happened? Nayari ka! <laughs> ano?
Meralco.
Oh.
O, Meralco Avenue daw.
Wala pa nga akong ano.
Ayaw mo? Meralco Avenue, wala pang anak.
Ikaw na.
Ra Avenue. Sa ano? Ortigas.
Ayaw niya, ako na lang.
Tagay ko naman. Tagay ko duha ka gatos lang.
Ha?
Dito na.
Duha ka gatos.
Ano mo na?
Ha?
Wala pa Ano 550?
Eh, wala problema.
Saan lang.
Natuwa ko lang.
Ha?
Natuwa ko lang.
400 300 na mo ata dito.
Pagbuwan. Sa gani mo, agi man ko dito sa imo.
Dito lagi sakay.
Titinda ka pa ka diha.
Oo naman.
Ayaw mabili. Dili lang ta itsa. Kay doon ra.
Pa-vlog na nga ako. Vlog ako.
Ay, ay, patuloy ako kay
Ah.
Madalas na kami nila ni Ate Bing magkita eh.
Oo nga eh. Hindi, andun pa nga yung attorney. May pera daw sa akin, 55,000.
Ah, taas kay kuya. Wala ni budget Eh, naalam niya ito ba?
Yun ang sinabi sa akin yan guys. Nakita ko yung aking kaibigan eh.
Kasi lang seminar.
Hindi na pero may biyahe ko.
Di ano lang.
So, yan ang kaibigan ko guys.
Ang Cubao kasi 300 na eh.
Isa din siyang taxi
Ha?
350 Cubao, 400.
driver.
Hindi. Si, lagi naman kami nagpunta doon.
Kaya ko siya nakita kasi naghanap kami ng taxi.
Ortigas, malayo-layo yun.
Ngayon, andito pala siya.
Dito lang naman tayo sa ano, POEA, tapos Avenue lang, sa may Santry.
Say hi! Ako,
Lagpas pa ng Cubao yun.
Hindi naman tayo masikot-sikot, Santry.
nakauwi ato na sa Ortigas.
Oo, lagi na kami nagpupunta doon.
Kaman sa man mo dito.
Anami atoon.
Mataas na yung 450 eh. Nasa 3 lang kami nagbabayad pag nag-ano eh.
Yan ang masubukan mo yung book mo sa ano.
Huwag na yung book, kaya nga.
Kasi pag minetro mo yan, lagpas ng ano yan, 400.
Ikaw na lang. 300 lang bayad namin.
Kaya ginuhat ko te.
Hindi nga po, hindi kami
Isa may gawa mo.
Diya sa Ninoy.
lumampas doon. Lagi po kami nagpunta doon kaya nag-attend nga kami ng seminar sa First Vita Plus.
Ihatod na ako sa MOA.
Buka mo yung metro.
Oo, metro lang.
Metro na lang tayo.
Wala mo na. Kaya to, eh, ate anay.
Metro lang tayo. Metro lang kami. Wala kami ganun kahalaga. Late na kasi kami, alas dos ang start.
Siyempre.
Ihatod ko sa MOA.
Ha? Tayo pa nga yung...
Dapat ikaw na lang kasi.
Ihatod ko sa MOA, te. Karon, sakay na akong gabi iba.
Ay, wala talaga. Wala lugi sa atin doon.
Ah, mga bata, oh.
Ah,
Tara, te.
Aman. Sakay ta?
Oo.
Ate, sige na. Dire lang.
Sige. Okay, guys. Ayan, sasak Oo, sige.
Iwan na lang ko, te, ha?
Oo. Sasakay na kami, guys. Ito yung taxi na sasakyan namin, oh. Ayan. Yes.
Doon na lang pagkabante. Abante na lang daw.
Grabe, guys.
Wala, kumain ka ng... Ha?
Di siya kasya. Ayan, guys. Nasa loob na kami ng taxi ng aking apps.
Basig init kay kuya.
Hi.
Oh, sige na, doon na tayo mag-live.
Tatali kita kasi baka mamaya matakbuhan mo ko eh.
Sige po, ano.
<laughs> Gara naman ang aming...
Ay, hindi na.
Joke lang.
Di, joke lang, taga. Okay nun.
Di ba ang tatakbo ng mga maganda hindi naman?
Oh, no. Shit, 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 shit.
Ano?
Thank you.
Kinsa?
Hmm, hmm, di ba sabi ko, big...
Oo, grabe. Ano to, taxi driver to?
Oo, oh, samahan niya. Ah, grabe guys, no? Ayan, sinuwerte pa sana ako itong araw na to. Nakita ko yung isang taong ng isang tao, <laughs> best friend ko.
Nag-vlog siya.
Akala ko,
Pa-vlog.
Yun pala eh, nasa, nas,
sinirte ka dahil nakita mo yung crush mo. Ah, crush mo!
Ah.
Sorry, nagkamali lang.
Mhm.
sinuwerte, swerte sana itong araw na to, ngunit hindi pala.
Eh, bakit?
<laughs> Kasi wala eh. Sa,
May ano, aircon kami sa likod, meron.
hmm. Ayan guys ha, ayan, nakakatuwa.
Meron.
Kahit papaano, um, papunta na kami guys sa, ito kami sa Letre, sa may Fisher Mall MC.
Ah, kaya alas dos kasi. Anong oras na ba?
Ayan, 1 o'clock kami umalis dito.
Sakto, one lang una.
Tapos ah, mag 2 o'clock kasi yung seminar meeting namin. Seminar na may meeting pa. Pero mo, doble. <laughs>
Dito mo wala na yun.
Doble. Ayan guys ha, dito kami sa McDo Letre. Ayan, aming sinakyan ay taxi. Ito yung taxi driver namin.
Ang gwapong silingan.
Napakapugi. Mga si...
Ah.
<laughs> Pero mo guys, oh, di ba? Ganyan lang ang buhay, maging masaya kahit wala tayong mga pidoy.
Tama.
Kasi ang pera, yan ay palamuti lang sa atin. Pagdating ng panahon, iiwan din natin yan. Pero habang nabubuhay tayo, oo naman, matagal pa talaga.
Matagal pa yun.
Habang nabubuhay, siyempre kailangan natin
Saan ka na uwi, kuya?
Hindi na ako pag-uwi.
yung pera.
Sarili ni mo ng balay diya?
Ayan ha, nagkwentuhan sila guys.
Dili po eh.
Sige, magkwentuhan muna tayo ha.
Ah, upahan pod.
Dito lang ako sa tabi.
Kaya yung asawa, unsay trabaho?
Hindi pinata po ako.
Ha?
Pinata po ako.
Kasi sasama sana namin sa First Vita Plus. Ano to eh, business?
Ah.
Oo, maganda sana.
Part of the business.
Eh kung
Kailangan, kailangan pa boundary. Hindi pa pwedeng walang boundary.
alam mo ba kuya, mayroong yumaman doon na kasi baka baguhan lang din kami no.
Taxi driver din. Oo.
Taxi driver siya.
Oo.
Oo, naakay lang siya tapos nag-attend. Hindi niya akalain na yun pala ang panahon sa kanya.
Swerte niya.
Day,
Swerte niya kasi kapwa niya din mga driver, pinag-i-invite niya. O di dumami siya.
day sa, uh,
Oo.
Oo, ganun lang kasimple. Ang dami kasi, yan ay herbal yan kuya.
Ah.
Oo, mga herbal ba? Alam mo naman pag may edad na, di ba?
guys, makinig kayo sa aking aking katabi.
Kailangan herbal talaga.
Nag-demo ito sa aming First Vita Plus.
Yan kasi, First Vita Plus, yun ay mga gulay, balik gulay kumbaga.
Kaya, man, makinig kayo.
Para saan gamot yan?
Ang gu- ang ang First Vita Plus, pwede siya sa mga high blood, mga mga cholesterol, mga mayroong mga cyst, may mga UTI, alam mo yung mga cancer sa ano.
Hmm. Huwag may cancer kasi ang daming namamatay sa cancer.
Marami, marami siya. Aba, oo, pero dapat maagapan.
Oo, tama.
Oo, lalo na yung mga high blood.
Naniwala ko kayo kasi Bisaya ini jay.
Oo, tin tinuod na sa atoa, di ba?
Hmm, asa mo sa Bisaya?
Oh, Mindanao man ko, sa Ozamiz man ko.
Ako Dumaguete lang.
Oh, karon kuya, ang kana manggong five herbs ang nagpa-power sa herba, herbal Vita Plus kay gulay man na siya.
Hmm.
Unsa nga gulay? Malunggay, di ba? Kilala ang malunggay.
Oo.
Oh. So yung sa malunggay pa lang, Matindi na ang ano nun, dala niya. 300 kasakit kaya niyang kaya niyang anuhin, puksain. Imaginin mo, mahulunggay pa lang. So, sabi ko nga kuya, kung ang asawa mo may naramdaman sa ngayon,
Binata ka ako.
kung binata ka kuya, pwede kang sumama sa amin. Oo, itry mo, akyat ka doon, i-park mo muna siya. At maintindihan mo doon sa opisina.
Mahirap. Ay, mamaya marikir pa to. Naku po.
Ay, hindi ah, walang record doon kasi may parking area naman. Oo, kahit ako magbayad, pero ngayon nawala na.
So, pumagan-pagan na yung kirot.
O, eh, ngayon, anong naramdaman mo ngayon?
Yung nagpagan-pagan na yung
Oo. Ibig sabihin, nagpapatunay na produkto namin napakahusay, napakaganda.
Pero, yes.
Epektibo po yan, kuya.
Power. Ayan guys, ha?
Bakit kamo? Kasi yan ay sinamahan ng gulay. Moringa yan eh.
mm,
Mm.
Oo, lahat yan eh, ginagawa ng ano, puro gulay, tsaka prutas, walang iba.
So bukas, antayin ko ang ta- tatawagan kita.
yung kinakasama ko, yung tumawag ngayon, lagi yung lagi nagpapaplas yung gabi-gabi, papahilot.
Oh, yun ang gamitin nyo. Kasi mainam to.
Mm.
Bukod doon, kung ano man yung naramdaman mo sa katawan mo, pwede mong inuman ng First Vita Plus like ah
Bundok ako.
Dalandan.
dalandan juice. Kasi yung, ka- kaya kahit sabihin natin juice siya, pero andoon pa rin yung aming mga five herbs. Powerful kasi yung five herbs na nilagay doon, kuya. Kaya napaka, napakatindi pag yan ang iniinom mo. Talagang tanggal talaga.
Health Vita Plus.
Yes, tanggal talaga yung mga
Yes.
Rose pala ako.
naramdaman mo.
Yes, power.
Mm. Ganun na lang ang gawin mo. Pag may time tayo, uupo ka doon, makikinig ka, para maintindihan mo lalo kung ano ang First Vita Plus. Kasi yung iba kasi, ha, hindi nila nakikita ang opisina, hindi nila naintindihan kung ano yun dahil hindi nila si, inaatinan ang seminar. Kaya wala silang naintindihan kung ano ibig sabihin nun.
Ayan guys, ha?
O,
Ay,
In-interview namin yung taxi driver.
ngayon,
ay,
Tapos na, ha,
pag ikaw,
number ko.
guys. Patunay siya na walan daw siya ng ang kanyang pangingirot sa kanyang binti nung binilagyan namin siya ng L, ah, nawala.
o, iparing mo yun. Mm.
Yan, siya pa rin ang nagpapatunay na nawala daw.
Medyo ano nga, medyo nagpagan-pagan nung, kaya makirot talaga eh.
O, di ba?
Try mo kuya, promise yan sa'yo.
Iba ya, yung kanina na hindi pa nilagyan namin ng L, yung binti mo, sabi mo sa amin makirot.
Oo.
Kirot.
Ngayon po, ano po ang pakiramdam niyo doon sa nawala?
Ano nga eh, medyo nagpagan-pagan din na tulad kanina.
Yes, nawala. Mm, power.
Oo, di ba?
Ayan, power. Ayan, nagpatunay siya ha, na nawala daw yung kanyang kirot sa kanyang binti.
Kung kung hindi ka maka-attend ngayon, kuya, pwede ka bang umakyat at makita mo
Kain, kain tayo mga
Akala ko ba'y dinilit mo na yan?
Grabe ang labo ng ating camera. Kain, pwede? Ayun, Kain. sa kanya.
Sabi niya, dinilit ko daw niya eh. Sabi niya, dinilit ko na yung email. Hindi nga.
I gonna be with you.
Wala palang bangko ngayon, holiday.
Wala, walang bangko ngayon.
Wala. Ayan, kain tayo. Kain tayo guys kasi nagmamadali ako kanina. Nagluto ako from 8 o'clock to 12 o'clock. Kaya hindi na ako kumain. <laughs> Binaon ko na lang yung aking pagkain dito.
Okay yun, ma'am.
Hi!
Nagla-live siya, nagla-live.
Sa vlog. Iba vlog ko.
Min, tawag, online mo nga.
Ayan, andito ako kumakain.
Si Ma'am Deborah may problema.
Binaon ko na lang yung kanin ko.
Bakit daw?
Yung, di ba, FIBA na siya.
Oh.
Dealer siya dati, di ba? Yung main account niya, saka yung second account niya, magkaiba yung birthday.
Hmm. Ano na? Kain tayo.
Tapos iba rin yung birthday na binigay niya sa akin dito.
Guess what kita?
Nagba?
Ito tayo, kuha na lang ako na ano.
Wala pa ako pamahaw.
Tingnan mo yung birthday niya kung ano nakalagay sa ano.
Uy, bawal. Ay, mo kay mulingkod ko kay
Wala akong
Nagluto kasi ako.
Ha?
Tapos 12, mag-12 na ako natapos.
Eh, nasa nga kita.
Kaya binaon ko na lang yung aking kakainin.
Ando, nag-order silang ano. Sino ba yun?
Ba't kasi naiba? Hindi talaga si...
Ulam ko.
Te! Te!
Ito, wala na itong problema.
Bawal dyan dito. Kuha ka ng upuan, te. Asan si ate ano? Ay, ate, ate Nene. Upuan, kuha ka doon, dalawa. Ito, ito, ito. ito. Dali mo dito, te.
Kain muna ako guys ha. Gutom talaga ako.
Hindi, hindi yan. May nakaupo, te. Te, may nakaupo. Ayan, yan, yan.
Dito, ma'am, dito, dito, dito.
Kain. Alam niyo, apps, ito, bawal naman to sa atin. Pero wala eh. Yan pa rin.
Halika, upo ka na dyan, upo. Si Nini.
Guess mo. Guess mo.
Oh, guess ni Ate Nini. Kapatid niya, may sakit.
Usog ka dun, Min. Usog ka dun.
Hello po. Power.
Thank you.
Yeah.
Ito po yung sa kanila. Salamat po. Sige po, magkape lang po kayo. Hinahanap ko kayo.
Yeah.
Iba-iba po eh.
Wala.
Ito, ito pala oh. Usog ka dun. Men. Men, usog.
Ano ah?
Ito na. Wala akong gana.
Why? Wala ka sa mood ah.
Ano nga, yung sinumpong ako
Nandito kami sa opisina.
Ng ano ko.
Ano? Ano?
Minom na akong guyabano, nawala man. Dapat di ako makatayo eh.
Eh, talaga?
Yung ano, yung di naman ako kumain ka ano-ano ah. Yung ano, makulit lang kasi ito yung ano.
Lahat kain.
Okay na ba to?
Ay, nag-order pa.
Ito daw yung sa atin.